O, sige na.
Ito yung aming ano guys. Yan o, kalabaw. <laughs>
Ayan yung pamumuhay ng probinsya.
Galing probinsya. Mano-mano yung pagkayod. Di ba sa Maynila, ang kayod ay di kuryente. Dito kasi sa probinsya ganito.
Pero masarap naman.
Oo, kasi kumbaga hindi dumadaan sa ano. Kaso nakakahingal guys. <laughs> Grabe.
Yung proseso na ganyan, masarap. Kasi kala mo, nag-imagine ka, nakasakay ka sa kabayo. Dapat habang nagkaganyan ka, yugyog. Sige, hala.
Ibang kabayo.
Yun pala. O, di ba, nakakahingal din?
Nakakahingal din. Eh, parang exercise lang din ba? Tanggalin mo na.